Sa isang malayong bahagi ng Amerika, ay may isang lugar na halos wala ng buhay, tuyo ang lupa, walang puno at ang mga ilog ay halos tuluyan ng natuyo. Isang dating luntiang paraiso, ang unti-unting naging disyerto. Pero sa hindi inaasahang paraan, sinubukan ng mga dalubhasa na ibalik ang sigla ng kalikasan. Hindi sa pamamagitan ng makabagong teknolohiya, kundi sa tulong ng mga nilalang na may mahahabang ngipin, makakapal na buntot, at kakaibang husay sa paggawa ng dam, at walang iba kundi ang mga beaver. At hindi lang basta inilagay, kundi ipinagparachute mula sa himpapawid. Paano nangyari ito, at ano ang naging resulta pagkalipas ng maraming taon? Ang sagot ay magugulat ka. Pero bago tayo magpatuloy ay i-like mo na ang ating video, dahil malaking tulong po ito sa aming mga YouTuber. Mag-subscribe, pindutin mo na rin syempre yung notification bell, at piliin mo yung all, para palagi ka updated sa ating mga latest videos. Noong dekada 1940, isang malalim na krisis sa kapaligiran ang sumiklab sa southeastern Idaho ng Estados Unidos. Sa mata ng karaniwang tao, ito ay parang ordinaryong tagtuyot lamang. Ngunit para sa mga dalubhasa, isa itong palatandaan ng unti-unting pagkamatay ng kalikasan. Ang mga ilog ay natutuyo, ang mga halaman ay hindi na tumutubo, at ang mga hayop ay nawawala na. Ang dating matabang lupa ay naging tigang, bitak-bitak, at halos walang bakas ng sigla. Nagsimula ang proyekto sa obserbasyon ng mga conservation officers at biologists ng Idaho Fish at Game Department. Napansin nila na maraming problema sa watershed at irigasyon ang nagsimula lamang matapos mawala ang mga beaver sa lugar. Ang dahilan ng pagkawala ay dati silang hinuhuli para sa kanilang balat at itinaboy ng mga taong lumilipat sa mga rural area. Sa paningin ng marami noon, peste lang ang mga beaver. Pero ang hindi nila alam, ang pagkawala ng beaver ay nagdulot ng pagkasira ng buong ecosystem. Dito nagsimula ang kakaibang ideya, kung saan ibalik ang beaver sa mga dating natural nilang tirahan, upang subukan na buhayin muli ang kalikasan. Pero bakit beaver? Ito ay dahil sa natural nilang ugali na gumawa ng dam sa ilog. Sa tuwing gumagawa sila ng dam, bumabagal ang daloy ng tubig, nabubuo ang maliliit na lawa, at naiipon ang moisture sa lupa. Ito ay nagiging dahilan ng pagbuhay sa mga halaman, mga hayop, at mga mikroorganismo. Sa madaling salita, sila ang ecosystem engineers ng kalikasan. Napagdesisyonan ng gobyerno ng Idaho na ilunsad ang isang proyekto, ang Beaver Transplant Project. Ang plano ay kunin ang mga beaver na naninirahan malapit sa mga tao, at ilipat sila sa mga liblib at natural nilang habitat sa southeastern Idaho. Pero ganun pa man, ay may isang malaking problema. Hindi basta-basta mararating ng mga sasakyan ang mga lugar kung saan sila dapat dalhin. Masisira lang ang terrain kung magdadala ng malalaking hayop gamit ang kabayo o truck. Kaya dito pumasok ang wild pero genius idea. Naihulog ang mga beaver mula sa eroplano, gamit ang parachute. Gagamit sila ng World War II era military parachutes, at specially designed na kahon, para ligtas na mai-deploy ang mga beaver mula sa himpapawid. Bilang paghahanda, ginamit nila ang isang beaver na pinangalan ng Geronimo bilang test subject. Paulit-ulit siyang isinakay sa eroplano at inihulog sa iba't ibang taas. Sinasanay siya sa loob ng kahon, at tinitiyak na ligtas ang pagbaba. Maging ang pagbukas ng kahon sa paglapag ay idinisenyong kusa upang makalabas agad ang beaver. Matapos ang matagumpay na pagsasanay, handa na ang proyekto. Sa kabuuan, 76 beavers ang isinakay sa eroplano at ihinulog sa mga piling lokasyon sa Franklin County at iba pang bahagi ng southeastern Idaho. Sa bawat paglapag, kusa silang lumalabas sa kanilang kahon at agad na naglalakad patungo sa tubig. Doon sila nag-umpisang bumuo ng kanilang bagong tahanan, mga dam, pond at mga kanal, na unti-unting bumuhay sa dating tigang na lupa. Hindi nagtagal, nagsimulang magbago ang paligid. Sa mga lugar na tinirhan ng mga beaver, nagsimulang tumubo ang damo, shrubs, at maging maliliit na punong kahoy. Nabuo ang wetlands, na siyang mahalagang habitat ng maraming hayop. Dumami ang mga ibon, mga insekto, palaka at mga isda. Ang dating tuyot na ilog ay unti-unting napuno ng tubig, at ang kalidad ng lupa ay bumuti. Ang epekto ng proyekto ay hindi lamang pangkalikasan, kundi pati panlipunan. Ang mga lokal na magsasaka ay nakinabang dahil sa mas mahusay na irigasyon, nabawasan ang soil erosion, at mas naging mataba ang lupa. Ang mga komunidad ay muling nagkaroon ng akses sa malinis na tubig. Mula sa isang tila imposibleng ideya na pagpaparachute ng mga beaver ay isang tunay na himala ng kalikasan ang nabuo. Ang Idaho Beaver Project ay isa na ngayong itinuturing na historical case study sa matagumpay na ecological restoration. Ito ay binibigyang pansin ng mga environmental scientists sa buong mundo bilang patunay na kaya ng kalikasan ang maghilom, basta't bibigyan natin ito ng tamang pagkakataon. Ngayon, higit 70 taon na ang nakalipas, nananatiling buhay at lunti ang bahagi ng kagubatan ng Idaho, ang dating tuyot at walang buhay na lupa. Patuloy na naroroon ang mga inapo ng mga beaver, na ibinaba ng langit, na literal at simbolikal. At sa panahon ngayon ng krisis sa klima, ang kwento ng Idaho ay nagbibigay ng pag-asa. Kung sa pamamagitan lang ng 76 na beaver at isang matalino na plano, ay nabuhay ang isang patay na lupa. Ano pa kaya ang kayang gawin ng sama-samang pagkilos para sa kalikasan? Sa panahon kung kailan tila hindi na natin alam kung paano pa natin mabubuhay ang kalikasan, may mga kwento katulad nito na nagbibigay ng pag-asa. Mga kwentong nagpapaalala na ang kalikasan, kapag binigyan ng tamang pagkakataon, ay kayang bumangon. Minsan, ang simula ng pagbabago ay hindi isang makapangyarihang makina, kundi isang beaver na bumagsak mula sa langit. Bago tayo magtapos ay i-like mo na ang ating video, dahil malaking tulong po ito sa aming mga YouTuber. Mag-subscribe, pindutin mo na rin syempre yung notification bell, at piliin mo yung all, para palagi ka updated sa ating mga latest videos. I-share mo na rin ito sa mga kaibigan mo, na mahilig sa mga true stories, na parang fiction. Ikaw, ano ang masasabi mo sa napakagandang proyektong ito? Sang-ayon ka bang dapat paulit itong subukan sa ibang parte ng mundo? Comment mo sa baba ng ating video yung sagot o masasabi mo, para malaman din namin. Make sure na panoorin mo rin ang isa pa nating video na ito. Mga pinakadelikadong hayop na ginawang alaga. May mga hayop na kahit gaano pa sila kadelikado, ay hindi pa rin nagpapapigil ang ilang tao sa pag-aalaga sa kanila. Kaya sa video na ito ay titingnan natin ang ilan sa mga pinakamapanganib na hayop na ginawang pets. Siguradong magugulat ka sa tapang o katangahan ng ibang mga tao. Number 10, Babon. Ang babon ay isang uri ng unggoy na may malalakas na pangangatawan, matatalas na pangil, at sobrang talas ng instincts. Sa ilang parte ng Afrika, ay ginagawa silang alaga o katuwang sa pangangaso, pero kahit gaano sila ka-trained, nananatili pa rin silang ligaw sa puso't isipan. Kapag na-stress, nagutom o na-threaten ang isang babon, maaari silang umatake ng malupit, at magdulot ng matinding pinsala sa isang tao. Ang kanilang lakas ay sapat para punitin ang balat at sirain ang mga buto ng isang tao sa isang matinding galit. Kaya naman kahit mukhang nakakatawa o cute sa unang tingin, ngunit ang pag-aalaga ng babon ay tunay na mapanganib. Number 9, Tiger. Ang tigre ay itinuturing na pinakamalaking uri ng pusa sa buong mundo, ay isang natural-born predator na may lakas na kayang patumbahin ang isang kalabaw sa isang kagat lang. Sa Amerika, higit pa sa 5,000 tigre ang inaakalang pagmamay-ari ng mga pribadong individual, kung saan karamihan dito ay bilang exotic pets. Kahit mula pagkabata sila pinalaki sa captivity, ay hindi nawawala ang kanilang hunting instincts, kaya kahit isang maling kilos ng amo, ay maaaring magdulot ito ng biglaang pag-atake. Marami nang naitalang insidente ng mga tigre na umatake at pumatay sa kanilang tagapag-alaga matapos ang mga taon ng pag-aalaga sa kanila. Kaya kung naiisip mong mag-alaga ng tigre, pag-isipan mong mabuti ang panganib na kaakibat nito. Number 8, Venomous Snake. Ang mga lasunang ahas tulad ng King Cobra, Taipan at Black Mamba ay popular sa mga reptile enthusiasts dahil sa kanilang kakaibang ganda at misteryosong kilos. Ngunit ang isang kagat mula sa mga ahas na ito ay pwedeng magdala ng kamatayan sa loob lamang ng ilang minuto kung hindi agad maaagapan. Kahit pabihasa ang isang tao sa paghawak sa mga ahas na ito, ngunit sa isang maliit na pagkakamali o hindi inaasahang galaw lang, ay maaaring maging mitya ng buhay. Sa ilang mga bansa, mahigpit ang mga batas laban sa pag-aalaga ng mga ganitong uri ng ahas, Pero sa kabila ng babala, marami pa ring nagtatangkang mag-alaga, para lamang sa thrill. Hindi biro ang panganib na dala ng bawat paghawak at pakikisalamuha sa mga makamandag na uri ng ahas na ito. Number 7. Crocodile. Ang buwaya ay itinuturing na isa sa pinakamatagal ng nabubuhay na species sa mundo, ay may panga na kayang durugan ang buto ng biktima sa isang iglap lang. Madalas inaalagaan sila bilang mga baby crocodile, na cute pa sa paningin, pero habang lumalaki, ay nagiging agresibo na, at halos imposible ng kontrolin. Marami nang naitalang insidente, kung saan ang dating pet na buwaya ay umatake sa kanilang amo, dahil sa natural nila na survival instincts. Sa isang kisap mata, ang isang simpleng pakikisalamuha o pagpapakain ay maaaring mauwi sa isang malagim na aksidente. Kaya kung balak mong mag-alaga ng buwaya, ay isipin mo kung paano mo haharapin ang isang halimaw kapag ito'y ganap ng malaki. Number 6. Scorpion. Bagamat maliit, at kadalasang nagtatago sa ilalim ng mga bato o lupa, ang alakdan ay isa sa pinakanakamamatay na nilalang na ginagawa pang alaga ng ibang tao. May mga species na katulad ng deathstalker at fat-tailed scorpion, na ang isang kagat lamang ay sapat na upang magdulot ng matinding sakit, pagka-paralyze, o kamatayan. Dahil sa kanilang kakaibang hitsura at low maintenance care, ay marami ang naeengganyo na gawing exotic pet ang mga ito. Ngunit hindi dapat ipagsawalang bahala ang panganib, dahil kahit isang maliit na pagkakamali sa paghawak o paglinis ng kanilang tangke ay maaaring magdulot ng trahedya. Hindi biro ang pag-aalaga sa isang hayop na literal na may kamandag sa kanyang buntot. Number 5. Hyena. Ang hyena ay kilala sa kanilang kakaibang pagtawa at matitibay na mga panga, ay hindi basta-basta naaamo, kahit papalakihin sila ng tao mula sa pagkabata. Sa ilang kultura sa Afrika, ay ginagawa silang alaga, at kadalasang ginagamit sa mga palabas o exhibition. Pero kahit gaano sila katagal inalagaan, ay nananatili silang unpredictable at mapanganib, lalo na kung nakakaramdam sila ng pagkagutom o takot. Kayang durugan ng isang hyena ang buto ng isang malaking hayop o tao sa isang kagat lang. Kaya naman ang pag-aalaga ng hyena ay hindi lang basta kakaiba, kundi lubos na delikado rin. Number 4. Bear. Hindi maitatanggi na ang mga oso, lalo na ang mga brown bear at grizzly bear, ay mukhang cute at cuddly sa mga litrato, pero sa totoong buhay, sila ay mga mabagsik at malalakas na nilalang. Maraming kaso na ang naitala kung saan ang mga domesticated bears ay umatake sa kanilang mga amo kahit walang provocation. May lakas silang kayang patumbahin ang isang tao sa isang hampas, at kayang punatin ang laman ng katawan sa isang kagat lang. Kahit anong training o pag-aalaga ang gawin, ay hindi mawawala ang kanilang instinct na protektahan ang sarili kapag nakaramdam ng threat. Kaya kahit gaano pa sila kabait sa umpisa, ngunit isang maliit na pagkakamali lang ay maaaring maging huli na ang pagkikita ninyo. Number 3, Lion. Ang leon ay kilala bilang hari ng kagubatan, ay isang makapangyarihang hayop na natural na leader at mangangaso. Kahit pinalaki sa captivity, ang isang leon ay nananatiling may malalim na instinct na manghuli, maging dominant at protektahan ang kanyang teritoryo. May mga kilalang insidente kung saan ang mga leon na inalagaan mula pagkabata ay umatake bigla sa kanilang mga amo, matapos lamang ang isang maliit na senyales ng kahinaan o stress. Hindi sapat ang pagmamahal, pag-aalaga o pagpapakain upang mapigilan ang kanilang natural na pagiging predator. Ang pag-aalaga ng isang leon ay tila pagsayaw sa gilid ng isang mataas na bangin, na maaaring maging maganda sa simula, pero laging may banta ng trahedya sa huli. Number 2, Komodo Dragon. Ang Komodo Dragon, ang pinakamalaking uri ng butiki sa buong mundo, ay isang kahanga-hanga, pero lubhang mapanganib na hayop. Bukod sa lakas ng kanilang kagat, ang kanilang laway ay puno ng nakamamatay na bakterya, na pwedeng magdulot ng sepsis sa loob lamang ng ilang oras. Sa ilang mga bansa, may mga taong nagtatangkang gawing pet ang Komodo Dragon, ngunit karamihan ng mga pagtatangkang ito ay nauuwi sa malubhang injury o maging kamatayan. Mabilis ang kilos ng Komodo Dragon sa kabila ng laki nila, kaya isang maling galaw lang ay pwedeng maging sanhi ng atake. Hindi biro ang responsibilidad ng pag-aalaga sa isang hayop na kayang pumatay ng deer sa isang ambush lang. Number 1, Poison Dart Frog. Ang Poison Dart Frog, bagamat maliit at makulay, pero isa sa pinaka-nakamamatay na hayop sa buong mundo, sa kabila ng kanyang cute na itsura. Sa kanilang natural na habitat, ang balat nila ay may taglay na lason, na kayang pumatay ng hanggang 10 tao sa isang dampi lamang. Bagamat nawawala ang kanilang toxicity kapag pinalaki sa captivity at binigyan ng tamang diet, subalit nananatili silang sensitibo at delikado, lalo't sa maling paghawak. May mga collectors na naaakit sa kanilang makukulay na itsura at kakaibang katangian, ngunit hindi maikakaila ang panganib sa likod ng kanilang malalaruan na anyo. Hindi dapat minamaliit ang isang hayop, dahil kahit na sa isang simpleng hawak lang, ay pwedeng magdala ito ng malubhang panganib. Grabe di ba mga kaibigan, dahil sa kabila ng panganib, may mga tao pa rin talagang handang isugal ang buhay para lang sa kakaibang pet. Ikaw, kung bibigyan ng pagkakataon, anong hayop ang kaya mong alagaan, at alin ang hindi mo lalapitan, kahit kailan? Comment mo na yan sa baba. Huwag din kalimutan i-like, mag-subscribe, at i-share ang video natin, para sa mga tropa mong mahilig sa kakaibang kwento. Kita-kits ulit sa susunod nating adventure.